Step 1. Halimbawa guys, nag-time deposit po tayo ng 230,500 pesos. I-multiply lang po natin yan guys kung ilang percent po ang usapan nyo sa bangko. Halimbawa, 2.25% kada taon. Kapag mag-multiply po kayo guys, isama nyo po ang sign na percent para malaman nyo ang sagot. Gumamit na lang po kayo ng calculator. Yan po ang kasagutan, 5.186.25. Hello guys, isa ka ba sa nag-time deposit ng pera sa bangko? Kung may balak ka pa lang at nalilito, kailangan mo malaman sa video na ito kung paano mag-compute ng interest sa madaling paraan. Ito na po guys ang step 2. Ilagay po natin ang kasagutan kanina na 5.186.25. I-multiply rin natin ulit kung ilang buwan po ang usapan nyo sa bangko. Halimbawa, 3 months. Kapag naka-time deposit po ang inyong pera sa 3 months, hindi nyo po pwede i-withdraw yun. Halimbawa, isang buwan, i-withdraw nyo na, hindi po pwede yun. Dapat patapusin ng 3 buwan. Yan po ang sagot, 15.558.75. Ito na po guys ang huli, step 3. Ilagay po natin ang kasagutan kanina, 15.558.75. I-divide lang po natin sa 12 months. Ganun po ang resulta sa baba. Yan po ang tubo ng pera nyo sa loob ng 3 buwan. 1,296.56 cents. Sana naintindihan nyo ang video na ito at nakatulong po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!